Diba? Laman. Oh. Diba?
Ang lutong. Ang sarap.
Hello guys, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw na to, may imumukbang tayo. Chicharon. Oo, may pinadala sa akin. Ayan. Yan. Pinadala sa akin chicharon. Pinadala sa akin ni Sir JP Calague. Ha? Ng Twins Chicharon. Sabi dito, malutong, masarap, bagong luto, lutong Bulacan, made in Taiwan. Yan, yan. O, diba?
Isang may isang laman at saka isang balat. So, ayan, titikman natin. Thanks, Twin Pa. Ay, Twin Chicharon. Ito, titikman natin. Pinadala sa akin to kahapon. Ngayon ko lang i-review ito. Titikman. So, ayan. Tikman natin siya. Sakto, nagkikrave ako ng maasim ngayon. Alam niyo ba, ilang araw ko na itong inaabangan, may pinadala ni Kuya kasi ilang araw na ito. Kailan ba niya ito pinadala? Nung Huwebes ata or Friday. Yan siya. Tignan niyo, ito yung wala laman. Ito yung balat lang siya. Ito yung balat lang. Tapos, ito yung may laman. Tignan niyo naman. See? Yan. Yan. May kasama na rin pa siyang suka, no? Yan. Sheesh! Kain! So, Maririnig yung lutong. <laughs> Ito yung may laman. Ito. Di ba? Lutong. Ang sarap niya. Tingnan. Madami to, ah. Boneless na kasi ito. Tingnan mo yun. Ang laki niya. Ang laki niya. Ito yung chicharong balat. Promise mo na siya. Ito yung naman yung puro laman. As in po, promise, puro laman po siya. Yung Facebook page nila dito at saka TikTok page. Pwede niyo po siyang i-message dito po sa Taiwan. Dito lang po sa Taiwan. Thank you, Twins Chicharon. Legit na masarap talaga siya. Mag-comment yung mga nakatikim na nito. Sabihin yung legit talaga masarap na masarap. Thank you po.